Mga Pinoy ng Japan B League, posible bang mag-empake na at magsiuwian na? Yan ang ating pag-uusapan mga kashish. Maraming dahilan kung bakit maaaring maubos ang mga Pinoy imports sa Japan B League. Isa ng factor dito ay kung epektibo pa ba sila sa kanilang team. Fit pa ba sila para sa kanilang posisyon sa koponan? May maganda pa bang magagawa ito sa team? Isa ding factor ay ang salary. Mas mataas kasi ng bahagya ang salary ng ilan sa mga kababayan nating Pinoy compare sa mga Western imports.
走らせる。ラモスのダンク。
いやー、いいですね。
ラモスがいいスティールを見せてダンクを決めた。
ラベナが決めました。ませんでした。ラベナが行く。ラベナかわして決めていく。左のコーナーからキーファー・ラベナマッチアップ。キーファーフェダウェイ。レイパークスジュニア、これはツーポイント決まりました。昨日は
そしてボールを奪いました。しかしこぼれる。そしてそれを押し込んでいくパークス。
4-second differential between game and shot clock. Detch for Sotto.
Detch. Johnson. Comes Perry. Lob pass. Sotto event.
Johnson's going to face up. Wants to take the smaller Brock off right at it.
At heto na nga, isa na nga sa naunang nalaga sa Japan B League ay ang kababayan nating si Carl Tamayo, player ng Ryukyu Golden Kings. Si Tamayo ay kinuha ng Ryukyu para sa 2022 to 2023 season at ngayong season ay binitawan na siya ng mga ito. Ang dahilan umano ng pagbitaw ng team ay hiningi ng kampo ni Tamayo na i-release na ito dahil sa mababang playing time na ibinibigay dito at hindi maipakita ang angking talento sa paglalaro. Ngunit sa aking opinyon ay hindi iyon ang dahilan dahil base sa aking nakalap na impormasyon ay meron ng 4 na Western import ang Ryukyu. Sobra na ito para sa team dahil 3 lang ang maximum player na import para sa isang kupunan. Kaya sa aking palagay ay ito ang tunay na dahilan kung bakit nasibak si Carl Tamayo sa Ryukyu dahil nagbibigay lamang ang Japan B League ng isang slot para sa naturalized player at Asian import at ang slot ay nakuha na nga ni Alex Kirk. Halos kaparehong pangyayari ito kay Kai Sotto noon sa Hiroshima Dragonflies dahil simula na ma-injury si Kai sa team ay pinalitan muna ito ni Tshilidzi Nephawe. Mas mahaba pa nga ang naging playing time nito na nag-a-average ng 17 minutes per game. Samantalang si Kai ay nag-a-average lamang ng 12 minutes sa team. At nang makarecover na nga si Sotto sa injury, ay mas pinili na nga ng Hiroshima si Nephawe kaysa kay Kai. Kaya rin na-release si Kai at lumipat na nga ng Yokohama B Corsairs. Mas pinipili na ng mga team ng Japan B League na kuhanin ang mga American players dahil alam naman natin na mas matatangkad ang mga ito at talagang mas athletic kaysa sa mga Asian players. Ngunit hindi ibig sabihin na walang ibubuga ang mga players natin. Isa pang dahilan ay ginagawang naturalized player ng mga Hapon ang mga Western import dahil mas matagal silang pwedeng maglaro sa bansa nila compare sa mga kababayan natin na pwedeng lumipat kada taon ng iba't ibang liga depende sa kontrata. Dahil sa nangyaring ito kay Carl Tamayo, free agent pa ito at wala pang kumukuhang koponan sa Japan B League. Ngunit may mga umuugong na balita na maaaring kuhanin ito sa Korean Basketball League o KBL. Ngunit base sa source ay puno pa ang KBL at next season pa ulit kukuha ng mga posibleng import. Kaya uuwi muna si Tamayo ng Pilipinas hanggang sa may kumuhang muli na koponan sa kanya. Sa ngayon ay nalaman na natin ang mga posibleng dahilan sa pagpapauwi sa ating mga players sa Japan B League at posibleng isa-isang malagas ang mga kontrata ng mga ito. Sa tingin nyo mga kashish, posible bang mangyari ito sa kanila? Kailangan na din ba ng mga kababayan natin na maging naturalized player ng Japan para lang hindi sila makauwi at palitan ng mga Western imports? I-comment lang po sa ibaba ang mga opinion ninyo.
ここも個人少し少なくなって今、
あーっとカットした。ラモス狙っていたバックファイヤー。
まだ一ころがないショットクロック6秒5秒飛び込んできた。
今度はラベナが起点、そしてスリー。
ていくでしょうか。まずはレイ・パークス・ジュニアが
おー、一そしてこれは一瞬
お
ラモスがいいスティールを見せてダンクを決めた。
ちょっと狙いすぎてますかね、中を。
そしてこれ決めてきました。
はい。
さあファストブレイク1対1、ラベナ、ラベナ、ラベナ決めた。
ですよね。レイ・パークス・ジュニア決めています。
カイソット相手どうでしょうか。リバウンドブロックだ。
といったラモス。ところでのプレーになりました。そして最後は
ラベナ。
2人で集まりましたが、レイ・パークス・ジュニア
ここは仕掛けに行きもオーファーありません。
奪ラモス、そして神様、決めた。
回します。細川からまたラベナ。このゴール下強い。ああ、これも入った。
招集されてるわけですからね。そこのクオリティを言いそうから終わる。最終
レイ・パークスジュニア、前田のディフェンス。
なってないです。うん。ことはついていますが、中低いところ、ここは上では。
次のスクリーンも見事。ラモス決めた。
これがまた詰めてから太田。
いや、よく手を伸ばした森山。テーブスワイドオープン。
斉藤、相手を飛ばせてパスだ。レイ・パークスジュニア。
スネークしながら最後はツーポイント。また入ら押し込んだ。
ドワイト・ラモス、自ら突進。
N1。
ヒックスが飛び込んでいく。ファウルはない。
あー、ナイスリバウンドですね。
まずはこの攻撃を止めたい。ウバだ。
前田がすぐに寄せます。そして須田。
いきます。ただ3人がかり止めに来る。そして相手ダイブが来た。
ああ、いいですね。
いいディフェンスですよ、渋谷。
あラベナ、このまた強さを見せるか。少し距離がある。ワンハンドスラム。はい。
もうこれ確実にフィリピンで。
あ、カットしたラモス。そしてここはジョンソンが前に行った。ダンクだ。
放っていくというところは。
またこれ狭いところ開けてくる。また狙ってくるのか。あー、これも決めた。ラベナ、またラベナがここは得点か、それともファウルをもらうのか。決めてくる。その3点がまず欲しい。すぐさま打ってくる。ドーンと捉えてきます。さあ、ここはラベナから前もちょっと空いている。このツーポイントはもういいということになるんでしょうか。